New Balance na running shoes na naka 70% off na. Ito pa another one. Running shoes na 70 off, 538 na lang to. 70 off na lifestyle sneakers na NB. Grabe na yan. 70 off na running shoes ulit. At ito pa, kung hilig mo is Converse, mga naka 70% off yan. Lalo na tong isang Chuck Taylor, napaka-solid, napakaangas. Kung basketball shoes naman, mga naka 50% off yan. Let's go!
Intro is back! The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Planet Sports, particularly here dito sa Circuit Mall, Makati Idol. And mas manabilitaan ko dito kasi naka 70% off sila and mas maraming lineup na shoes ngayon. Eto, this time mga running idol, no? Yan, pinagbigyan ko na yung mga request nyo. And check out na natin, wag na natin patagalin para mas marami tayong ma-feature dito sa video na to. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Tara, pasukin natin yung Planet Sports. Let's do this. Pasukin na nga natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall Makati, idol. Napakalaki at napakalawak niyan. Napakarami rin ng mga sapatos na line up dyan, idol. Sale up to 70% off. Ayan, no? Solid, di ba? Nagmistulang bodega, tol. Basketball, running, lifestyle, at kung ano-ano pa. Mag-umpisa na tayo. Ito, running ng Skechers, 70% off. Triple black, idol. Ang angas, ang solid, syempre. Skechers yan, magkano na lang? Ayan, 2,008 na lang. From 6,695. Oh, ganda, di ba? Panalo agad. Another one, 70% off. Grabe naman. Pwede ka naman grabe yung air bubble nito, idol, oh. Naka 70% off. Etong ganitong Skechers. Solid, tol. Oh, at ang presyo niya is 1,708 na lang, tol. Oh, Skechers Go Walk. Meron dito at 40% off. Naka 2,397 na lang yan, tol. Another one, yung Max. Ayan, na Skechers, naka 40% off. Go Max. 4,197 na lang from almost 7,000 SRP. Ito, sa mga naghanap ng lifestyle sneakers na NB, ayan, 580, tol. Napakamahal ng SRP niyan, pero dito naka 70 off. From SRP na almost 10,000 pesos, ngayon 2,938 na lang siya. Ganun kabangis ang sale. Ito, idol, isa pa. NB na 50% off. Ang ganda nito. Lightweight din siya. Although, Itsura siya na chunky pero yun, napaka lightweight lang din ang datingan niya. Running pa rin to, 10,000 SRP, 4,997 na lang siya. Ito pa yung other colorway na ipapakita natin, mga naka 50 off, 70% off naman sa ganitong running shoes na New Balance, tol. Ayan o, 1,288 na lang from 4,295. Another one na New Balance running shoes at 70% off. Ayan, antindi. Antindi ng sale dito, wala akong masabi. Bro, 188 na lang from 6,295. Ganun kamura. Ito pa, maagang pamasko na talaga ng Planet Sports to, idol, at 70% off na yung mga running shoes dito. 1,498 na lang, oh. Oh, from 5,000 SRP. Ito pa, oh. Grabe. Woo. Kung into running ka talaga, no, yan, alam mo naman ang New Balance is well recognized pagdating sa mga running shoes, tol, no. Ako personally nakasubok ng mga gantong shoes. 1288 from 4295, no. Ang dating ginagamit ko is NB talaga, tol, sa pagtakbo, pag-run. Yan. Ito, 50% off naman, pan-trail to. 3897 na lang, tol. From 7,700 pesos. 70% off naman itong running shoes ng Diadora, tol. Yan, no? Magkano ang presyo niyan? 538 lang from 1795. Ganun kamura, tol, no? Para ka lang kumain dyan sa presyo na ito. 508 naman yung ganitong <laughs> colorway. Diba? May sapatos ka na. And take note, imported yan, tol. Hindi yan local, no? Dahil gawang Italy, I think, itong mga Diadora. 70% off naman. Naghahanap ka ng Converse. Meron dyan, idol. Ayan, Converse na corduroy. Magkano? 1497 na lang. From 4990. 70% off yan. Chuck Taylor na nakikita nyo. Ang ganda nito. Oh. Para siyang brown, no? Magkano na lang to? 1437 na lang. Diba? From 4790. 70% off. Ito is nagugustuhan ko tong C na Converse na high cut. 70 off. Ganda. Ayun ang presyo niya, tol. 1647, tol. Panalo. Another one, Converse. Sa lineup ng Converse, marami-raming sale dyan, no? 70 off lahat, halos, tol. 1647 na lang yan. Ito pa, 70 off. Grabe. Woo! Ang init ng sale dito, tol.
Magkano na lang yan? Medyo malabo pero nasa ayun, 1.8. Ayan tol, ito pa. New Balance na naka 50% off. 2,997 na lang. Another one na New Balance na naka 70% off tol. Yan, yung ganitong colorway. 1,498 na lang. Bagsak presyo na talaga. Another Chuck Taylor Converse, yung green. Magkano? 1,647 na lang yan, tol. From 5,490. Eto pa. Naka 70% off. Lahat ng Converse dito 70 off ah. O yan, no. Nagmura na nagmura hanggang ibinagsak na ng tuluyan. 1,347 ang pinagtapusan, idol. Eto, Converse din. Pwede ng isang lato ah. Gold. Tindi, tol, oh. Nakita niya na, naka 70% off yan. Magkano presyo? 2,997 na lang from 9,900. Almost 10K, tol, no? 50% off naman na running shoes ng NB. 1,997 na lang. Eto pa. New Balance na lifestyle sneakers, tol. Ayan. Grabe yan. Magkano yan? 10,000 plus. Ngayon, 3,088 na lang. 'Di ba? Ganun kamura. 70% off yan. Other colorway. Papakita na rin natin dyan. Ayan pa. Mga naka 70% off, tol. Solid niyan, di ba? Ito naman, kung naghahanap ka naman ng mga basketball shoes, Jordan 38, naka 50% off itong mga papakita natin, idol. Ito yung red and white combination na J38 at ang presyo is 5,447 na lang from 10,895, tol. Other colorway, naka 50 off din. Ayan. I think same price din. Ayan. 5,447. Ito pa isa. 50% off. GT Cut. Tol, yung ganitong colorway, kakaiba talaga itong basketball shoes na yan, no? 4,947 na lang from 10,495. Ito pa, lifestyle sneakers na Nike Air. 40 off. Yan, solid na silhouette materials yan, tol. Magkano yan? 3,717 na lang from 6,195. Air Max, naghahanap ka, meron na rin dito, tol. Mga naka 50 off at magkano na lang? 3,947 from 7,800. Zion Williamson na basketball shoes, yung graffiti colorway. Angas din, di ba? Translucent outsole yan, tol. Naka 50 off rin yan at 3,947 na lang from 7,895. Meron ditong Cosmic Unity 3TB, idol. Yung ganitong klase ng colorway, naka 50 off na. At ang presyo is 4,197 from 8,395.
50% off din. AF1 na high na may velcro. Ayan, tol. Ganda ng colorway nito. Solid ang angas. 'Di ba? Parang patig yung colorway at 50% off. Solid yung sale. 3697. Oh, naghanap ka ng Luka Doncic basketball shoes. 50 off na rin to, tol. So, yan, 3,800 plus. Oh, Jordan 38, isa sa mga magandang colorway to, tol. Solid ang angas niyan. 5447 na lang. Easy money ni KD meron dito. Naka 50 off na rin to, tol. Easy money. At ang presyo na lang niyan is, magkano na lang ba? 4197 na lang from 8395. GT Hustle na red colorway meron din, idol. At 50 off. Magkano? Magkano siya? 4697 from 9395. Oh, kung naghanap ka ng running shoes na Nike, meron din dito at 50 off. Yan, tol. Ang angas, di ba? Magkano? 1997 from 3995, di ba? Apparel meron din. Tingin tayo ng mga konting apparels dito like this one. NB na sando na pang running, pang training. 747 na lang, oh. Half the price. Di ba? Ganda niyan. Solid, di ba? Ito, 1287 naman. Yung ganito, tol. Ganitong Converse na short, di ba? 70 off. Ayan, tol. Dito naman, sa rack na to is mga New Balance na naka-sale pa rin. Pero up to 30% off. Ayan, check nyo na lang pag nagawi kayo dito. And tignan din natin to, idol. Ito, nagte-trending na running shoes na Hoka. Alam nyo naman, kung into running ka, talaga naririnig mo yung pangalan na Hoka. Naka 30% off. Ayan, tol. Oh, solid, di ba? Angas. At ang presyo, nakasale naman, 5246 pwede na at 7,400 na SRP. Pwedeng pwede na rin, tol, no? Hoka yan eh. Sa iba, retail mo talaga mabibili yan kung magkano, di ba? Yung SRP na presyo. Ayan, naka 30% off, saan ka pa? Solid na yan. Lightweight siya. Eh, pero it reminds me sa akin na parang Newton, no? Kung naabutan niyo yung mga running shoes na Newton, halos kaparehas din yung itsura. Mga colorways, ganyan din. Pero ito, nagte-trending ngayon. I guess hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Peace out, man.